Oversleeping. Hello?
Yes.
Aning ubrang pagtulog. Kabalo ba mo sa mga prophet? Mga propeta, akong ipagpaminaw ron, mga igsoon. Ang mga prophet kasagaran matug tag alas 3, alas 4 kadlaw. Kay kanang bagong gabi hangtod ikakadlaw mao na ilang tinampo. Ingon ako sa ka-prophet, kung gusto mo mahimong propeta, i-give up ninyo ang inyong pagsigig tulog. Ingon siya, kinahanglan ang asawa sa propeta. Wa man ginagibawal ko na propeta nga ba. Ingon nila pare dapat di mga asawa ang propeta. Wa na sa Biblia igsoon. Amen. Bisan pa ang mga labang pare sa una ni mga asawa ni pamilya. Praise the Lord. So ang prophet, kung naa man gani asawa, ingon siya, dapat ang mga asawa masinabtunon. Kay di nila kadug ikagabi ang ilang bana.
Amen.
Basta ang prophet. Bawal kuno ang emosyonal o kana ba pabibi. Pabibi man ay <laughs> di ba termino na?
Amen.
Kana pabibi kay nga asawa sa prophet, bawal na.
Amen.
Di ko katugo, di ti ka magapus oy.
Agoy, agoy. <laughs>
Oh, bantay ta, Sister Sibyl, pasig imong mabana propeta.
Amen.
Sister T. Andam na lang imo nga. Di ko katulog ka, di ko katulog, di ti ka magakos. Di ka bagay nga mahimong bana sa propeta.
Amen.
Praise the Lord. Oversleeping. Sa akong giwali atong Domingo, igsuon, samtang ang mga tao na katulog, ang kaaway miabot aron nagsabwag pulo bindi sa layon. Kanus-a nakasabwag si Satanas? Sa diha nagtuog ka. Sa diha mo'y nagbantay. Ayaw mawali ko ni Sunday. Kabalo ba mo? So sa gingharian, di ba sa una na may sulong-sulong, gubat-gubat sa una, para ang kono nila ng ginghariana. Sa una, ang pinaka-importante sa gingharian, dili ang mga manggugubat. Ang pinaka-importante sa gingharian, katong mga watcher. Naa sila'y tower, igsoon, nga taas kaayo, nga makita 360 degrees, igsuon, sa palibot. Unya katong watcher, igsuon, kinahanglan di gito mahitag pilaw ni may katulog, kay kung nay magdanga-danga sa layo pa lang, igsuon, hallelujah, balo sa mga sundalo, igsuon, hallelujah, nga taliabot ang ilang mga kaaway. Kay bisan pag-unsa kalig-on sa mga sundalo, bisan pag-unsa kaisog sa mga sundalo, kung wa sila kabantay nga naa diay kaaway taliabot, Patay ang gingharian. O sige yun ni Jesus Christ, watch and pray. Pagtukaw, pag-ampo kamo. Nabi tayo, sa nagwali ang pastor, ginana na ang
Kaigsuonan.
Sister! Ay, katong sister ka nagwali ko! Siya pastor, nagsunod daw ko sa Biblia. Watch and pray. Ang usa ka mata nag-watch, ang usa nag-pray.
Minahal. Lusot.
<laughs> Praise the Lord. Watch and pray! Kung mainampuon ka, mao ni tinuod. Kung mainampuon ka, makatagana ka sa umalabot nga pagsulay.
Amen.
Kung mainampuon ka, nagtukaw ka, igsuon, makapangandam ka nga nay umalabot nga mga problema, nay umalabot nga kalisdanan, nay umalabot nga kagubot, igsuon. Gabi na nagpugoy damgo, igsuon. Ay nung ko ninyo kung mahitabo ni. Dunay naliabot nga gubat sa dagat. Amen. Ang mga sundalo, igsuon, sa pikas gingharian, they were equipped and ready. Misulog, igsuon. Niya ako nakita representing, again, representing the Philippines. Ang atong former president, siya mag-usok. Sakay, kita na ko siya, igsoon, nga nagsakay sa gamay nga buti nga nagsulob. Nagsungkod siya primero, pagkahuman ni barog siya, igsoon niya, nagsulob siya og
Armor.
Armor o panggubat, igsoon niya, naay pang sana Salbabida.
Bullet. Ah, okay.
Bulletproof niya, salbabida, igsoon niya. Sa layo, igsoon, ay naagian ako siya, igsoon, una padulong sa iya na ay mga tao nga nag-atang, gi-close nila ang gate, pero ang gate ug ang pader, igsoon, huyang. Gi-close na nang lingkod ng mga tao nag-atang dito para una pa maabot kay Duterte, igsoon. Magbiyahe na ko dito, igsoon, mga tao diri, mga sibilyan na tao, mga sibilyan na naglingkod para mo muatang atong taliabot na perting kabaga sa mga sundalo, igsoon. Pagdagan namo diri, igsoon, namo to nakita namo si Duterte, igsoon. I don't know kung sa'yo pasabot ana, igsoon. Nga naman, ngano gipakita na sa Ginoo sa buhat tungod sa akong pag-ampo. Tungod sa akong pag-ampo kani si Teresa, pag musulti kay kog damgo ani niya, mahadlok na ni siya, igsoon. Amen. Kay kasagaran damgo nako matinuod gina. Gikan sa Dios, nga naman nagtan-aw man ka.
Nagtukaw man ka og nag-ampo. Dapat maging watcher ta sa atong kaugalingong kinabuhi.
Amen.
Wa pa ta kabalo kung unsay mahitabo sa ato sa unahan, pero mainampuon ka pasidan-an kas Ginoo. Oy andam, may pagsulay mo abot. Oy andam, atakihon ka sa yawa. Di sa tanang panahon atakihon ta sa yawa. Sultian ta mo, mao ni kamatuoran. Di sa tanang panahon mo atake ang yawa sa imo. Nga naman, di man siya omnipresent. Di man siya sa tanang dapit naa. Di man siya pareha sa Dios, igsuon, nga pwedeng naa diri, pwedeng tua dito, pwedeng tua dito sa laing dapit. Dili inana si Satanas. Mao bitaw sa si Pedro nagingon, he is like a roaring lion. Mura siya naggulog na leon, nagtuyok-tuyok, nangitag iyang matukob. Bantay ka ba ikaw na gilibot-libutan sa yawa. So you need to pray. Ingon ako sa kapastor. Giguide sa Ginoo nga murag-murag kinahanglan di siya mag-ampo. Di kinahanglan siya mag-fasting. Ingon siya, mga igsoon, kato akong giingon sa inyo, 260 masiguro to days nga nag-fasting siya. Unya every night, Brother Larry, muadto siya bungtod magampo. Every night ha, sa 260 kapin nga adlaw. Every night adto siya magampo sa bungtod. Musaka siya. Mag-break siya kada gabi. Ngayon giguide siya, wa siya kasabot, igsuon. Pagkahuman na to, nakita niya si Jesus Christ. Naka-encounter din siya. Vision ni Jesus Christ. Abi niya pagkahuman na to, ingon siya, wala niya gisulti. Naay pag-atake sa iyang kinabuhi nga milatak og 6 years. 6 years. Ingon siya, mao din giandam ko sa Ginoo sa pag-ampo kada gabi within 260 days. Kay naa diay umalabot nga 6 years nga kagulanan, 6 years nga atake sa iyang kinabuhi. Milanat gig 6 years, usa na human. Wa niya gisulti kung unsa, igsoon. See, gi-prepare siya. Ingon siya, kung wa ko makaampo ato daan ug makapuasa, posibleng di na ko pastor karon. Kay ingon siya, kung ang uban ato mo'y natugpahan atong pagsulayan, ingon siya, bagsak na. Salamat kay gi-prepare siya sa Ginoo.
Amen.
Igsuon, sultian tika, wa pagyuy magpagarbo nato ron kung unsay mahitabo sa ugma.
Yes, that's right.
Ako di ko kapasalig, maingon ko, hangtod sa hangtod pastor ko. Di ko mag-boast ana. Bisan na ning kamot ko, pero di ta pwede. Mga igsoon, daghan kayo mga sikat na preacher sa una karon ibalik pagkahubog-hubog.
Mga nauna pa sa ko, mga batch ni Papa. Pero think, kato kuno pag mo'y muwali, igsuon, bisan asa na simbahan, grabe gid kuno revival. Maayo gid muwali. Anointed, igsuon. Naa pay gift of healing.
Amen.
Pero pagwali na ko sa usa ka lugar, igsuon, nay naagi nga dump truck. Pag-agi sa dump truck, samtang nagwali ko pagkahuman, ingon ang kaigsuonan nga tiguang, "Pastor, nakabantay ka to pagwali nimo ni niaging dump truck na kusog ang dagan?" Di ko, "Oh, nakabantay." Kay nagatubang mo ko sa kalsada. Ingon siya, "Pastor, mao to'y sikat na pastor sa una. Maayo muwali.
Hala.
Naay gift of healing." Nya, karon dahil siya sa pastor, nagbalik pagkahubog-hubog.
Ito.
Dealer sa shabu.
Kaluoy.
See? Uy, makasiguro sa ugma na to. Mao bitaw ning kinasingkasing akong gitudlo niyo. Please, pag mainampuon mo.
Jesus.
There's no such thing as stable in this life. Wa ta kabalo sa ugma, igsuon. Yes, kabalo ta nga basta naa lang ta kang Kristo, igsuon. Hallelujah. Masiguro ang atong ugma, pero ang atong kusog di nato masiguro. Si Kristo siguradong di mo biya nato, pero kita kaha. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord.
Igsuon. Amen. Hallelujah. Di ta magpatulog-tulog, ampo ta, igsuon. Praise God. Hallelujah. Kabalo mo, igsuon. Abi niya sa tinuod lang, kaya na ako matulog sa usa ka gabi lang og 3 hours to 4 hours. Kaya na ko na, pero mao ni atake sa yawa sa ako. Ako ni isulti personal, wa pa na ako ni masulti sa akong asawa. Mao ni atake sa yawa sa ako. Para di ko makaampo. Pagkuwang ko sa tulog, eye bags. Itong kay ni diri, igsuon. Pag kulang ko sa tulog, grabe ang bugas. Bugas-bugas. Unya pag kulang ko sa tulog, ang lipong, igsuon, puwerte gyud. Kay maanemic, kay ang among kaliwat anemikon. Amen. Pero gusto gid ta nako anak mao nang sa mga tingmata nako, igsuon, diha ko mo banat sa mga pag-ampo. Bago ming minyo ni Sister Risa, igsuon, makatestify ni siya. Murag naburingan siya sa among kaminyoon sa bago pa wa siya kasabot. Amen. Di kakita ay namo, igsuon. Tago na po kong kwarto. Kuman, nakita. Inana ang life.
Amen.
Nga naman, ako ba ning gipasigwan na lipon ko or mas balaan ko kaysa ninyo? Nagpasiguro lang ko, nag-prepare ko, igsuon.
Amen.
Amen. Hallelujah. Aron sa unahan unya makalahutay ta. Amen. Sa pag-alagad sa Ginoo. Sa unahan unya, igsuon, masiguro nato ang atong pag-alagad sa Ginoo, igsuon. Kay way magpasigwan karon nga hantod ugma dasig ka. Apan ikasiguro nako ninyo, kung moampo ka, kung Magtukaw ka, igsuon, hallelujah. Di ka may pantol sa mga pagsulay. Di ka pwede nga pildihon sa kaaway. Nga naman, nanagana ka mga pag-ampo.
Amen.
Kabalo mo di mo muampo. Mao ni, si Satanas, kung pana pa ni ang gamit ni Satanas, sige siya pana. Mao ni ang trabaho. Di ka makabasa sa Biblia nga si Satanas nagmall-mall, ikaw ang hamburger. Ang trabaho ni Satanas pirmi, to kill, to steal, and to destroy. Mao gyud ang trabaho. Mao nang kung muhila ka, "Satanas, kano imo mo kong gikawatan?" Moingon Satanas, "Walang personalan, trabaho lang." Mao man gyud ang trabaho. Sabtan ninyo? Sige na siya pana. I-picture out na to, sige siya pana. Why tumong nang iyang pana? Basta importante ni maigo. Ikaw karon, wa kay panagam. Igpana ni Satanas, ah. Matsambahan ka, tudas ka. Pero kung may nampun ka, aduna kay alkontra. Praise the Lord. Sabi mo, ampo ka, labi na, nag-speaking in tongues ka, nag-praying in the Spirit ka, naa kay pangontra, igsuon. Sige po kag pamana. Sige po kag pasulbong sa imong armas, igsuon. So dapat kamautan mo ampo.
Praise the Lord. Hallelujah.
Watch and pray. Ingon diri, igsoon, the sorrowful you are, the most prayerful you become. Amen. Hallelujah. James 5:13. Is any among you in trouble? Let them pray. Is anyone happy? Let them sing songs of praise. Ingon siya, aduna ba kaninyo nagmagulanon? Unsa giingon ni Santiago? Ampo. Praise the Lord. Aduna ba kaninyo nagmalipayon? Paawita sa mga salmo. So di day rason nga nag-uol ta di ta kaampo. Kay gisugo ta sa diyang maguol. Ampo pud ta. Amen. Hallelujah. Luke 22:44, and being in anguish or agony, he prayed more earnestly, and his sweat was like drops of blood falling to the ground. Lucas 22:44, ug sa dihang naa siya sa kasakit, naa siya sa paghingalo, naa sa grabeng kagulanan. Ingon dito si Jesus Christ, nagampo pa og maayo.
So ang disenyo diay, igsuon, sa kagulanan, idisenyo na aron mas moampo pa ta. Praise God. Di kay sige ampo, buo, ra magyapon ta, naa gyapon tay problema, may pag di na lang. That's not biblical, igsuon. That's not the way God taught us, igsuon. Amen? Kining depression, kining worry. Amen. Hallelujah. Kanang kabalaka po, igsuon. Mao na mopatay sa ato ang prayer life. Ayaw itugot nga ang kabalaka, ang kahadlok, ang depresyon maunay mugiya sa imong kinabuhi. Kay kung ma-worry ko ta, wala na ka pagsalig sa Ginoo. Kung wala ka pagsalig sa Ginoo, ngano gwapo pa man ka, wala mo kay pagsalig sa Ginoo.
Amen.
Praise the Lord. Worry. Pero si Jesus Christ, igsuon, the more nga naguol, the more nga nasakit siya, the more siya nag-ampo. Praise the Lord. Mao nang ang pag-ampo, igsuon, mao ni mga challenges nga mag-ampo ka usahay. Amen. Pila 1 hour, 2 hours. Pero di ka malipayon. Kasi nagasuway na nag-ampo nga murag nag-uol hinuon mo. Normal na. Pero ayaw pasumbi. Praise the Lord. Ampo gyud. Focus gyud sa pag-ampo. Amen. Yung si Jesus Christ, kinsa man tawhana sa iyang pagkabalaka nakadugang og 1 cubit sa iyang kinabuhi? Di ba wala, igsoon? Nabalik na nako nasa Tigbauan, na ingon na nako ni sa una. Akong amigo nga tiguang dito, igsuon, na ay bata nga gipatambalan diha mo sa itong ako. Pero nasamad ay pero na ay, di ba hilig man ang kanang patud-an bitaw init sa nga na pabilo ka kana ba kung masamad para mawa ko na tong taya. Oh, pabiluhan. Uso man na. Nasamad siya itong lansang ba to bildo, igsuon. So gipadugo og maayo niya. Na diha sige limpyo, grabe gid mohilak ang iyang apo. Ah! Ah! Giingnan niya nga. Pagpabilo na, unya, ang imong paghilak nakatabang. Nawa ang sakit.
Yang nga kung bata ba? Bitaw, no? Muhilak siya, bisag muhilak og kusog, di man mo ang sakit, may muhilom na lang. <laughs> Nagets ninyo?
Mm.
O, karon, balaka ka. Lingkod. Pangutana din, nakatabang imong kabalaka. Karon, nakay balatian, naa kay problema. Sige lang kag una. Sa imong pag-una-una, sa imong pagkabalaka, nakatabang. Naay pastor nga nabisita dito, kausar gyud ko kadungog sa iyang wali. May siya nga debatidor, igsuon. Kadaghan na halos nakapagod og sinumpagay og away, igsuon, grabe gid mo, daghan gid bersikulo. Tudlo siya, naminaw ko, igsuon. Eh siya, insulti ang topic, nalimot ko ato yung topic. Basta ingon siya, dako ra ba kung nakuha ba? Unta ma-apply nato. Apil ko, igsuon. Kadaghan ko ng panahon nga nauli siya gikan sa pagwali, nga wa ko nilungag. Ako ni nilungag ba? Ya siyempre, gutom ka. Di, imbis ko na masuko siya, iyang gi-analyze ba? Makapito mong isipin bago mo salitain. Iyang gi-analyze. Kung magyaw-yaw ko, ani maluto ba kang nilungag, no?
Mao. Mao gyud magmao.
<laughs> Hello!
Mugamo.
Ang iyang gibuhat, nagkilis siya. Nagluto siya, igsoon. Nakuha ra ba ko? Mura ba nahingog ba? Bitaw, no? O, awayon, di maluto.
Hindi mo magamo noon.
Praise the Lord. Mao po na ang worry. Kabalaka. Ug magsige tag kabalaka dahil Sister Rosabilia, di gid na makatabang. Mas musabot pa nung tagkaluya na.
Yes, ma'am.
Praise God. Instead of making a way, making a solution, dapat ikaw, dapat imuhang solusyonan, igsuon ang instead of worrying, dapat make a solution. Praise the Lord. Kung una ka kung sa solusyon ni kay, alam mo, paita, saon man kaan. Sikag pait. Sikag sultig negative, ang yawa. Wow! Yes! Wow, nadutlan yun! Di ba? Lipay kang yawa. Praise the Lord. So worry, mao ni maka papatay sa atong prayer life. Di na kinaman po tayo excited. Kana bang you are expecting something. Di ba? Namagampo ka ba nga nag-expect ka no? Tanawa lagi kahuman lagi bago lagi ko sino tanawa. Ano ba? Dapat inanang una-una di kay biglo di mo ay sige na lang ampo na ta mo magaling mo pastor ko.
Ayaw. Dagdagan nyo ng kunting excitement. Praise the Lord. Dagdagan nyo ng kunting excitement yung prayer life nyo. Kaya kung naka-excitement sa imong pag-ampo, una-una ko ba, kung bakit lagi ko sa Ginoo, kinuunsa ba? Pero imong una-una, ang yawa sa imong sugyot sa imong nga. <laughs> So, may pulos sa imong load-load ya. Makuba lang ka nimo to, de, wala kinay, resulta. Ngayon pa ka, ito, bitaw no?
Daog na.
Hallelujah! Ato sa palakpakan ng Ginoo igsoon. Hindi na bitaw, no? Ayaw guyuni si Satanas.
Yes, man.
Ayaw guyuni si Satanas, igsoon. Pag naa gani mga negatibo sa imong una, ayaw kuyon gyud. Naandaman na ako ni preaching, pero ako ni gisgutan. Kabalo ba mo nga daghan nahitabo sa kinabuhi? Nahitabo na itong ginisugot ra ta. Ako ning ipa-prove sa inyo. Ingon si Jesus Christ kay Pedro. Ikaw mo si Pedro, sa ibabaw ng bato pagkatukuron ko akong iglesia. Pag siya, "I will give you the keys of the kingdom of heaven." Ihatag ko ang yawi kanimo sa gingharian sa langit. Bisan unsay inyong pagabukuson sa yuta, pagailong binugkusan sa langit. Bisan unsay inyong pagahulbaran sa yuta, pagahulbaran sa langit. Unsay buot pasabot, pastor? Ang langit nag-agad sa yuta.
Amen. Amen.
Hello?
Amen.
Ug unsay gibugkos diri, diri magsugod. Pagailon po nitong binugkos. Ingon si Jesus Christ, ang inyong pasayloon sa yuta, pasayloon dito sa langit.
Yes, amen.
Ang inyong pagpasayloon, pasayloon po nato. Nawa, tanawa ni ang, I don't know kung familiar mo ani nga sa sumbingay ni Jesus Christ. Ingon si Jesus Christ, adunay usa ka tag-iya sa tanuman, tanaman ba? Nag-hire siya mga mamumuo. Mamumuo ba'y tawag ana? Mamumuo. Pagkahuman, may nagsugod og alas 9.
Amen.
Paglakaw karon sa agalon, naa pa siya nakita mga taong tambay. "Uy, unsa man yung gibuhat niya? May pagkadto mo, makakwarta mo. Pila to ka denaryo? Akong isuol sa usa ka adlaw, pila ka denaryo?" Ang bating din nga istorya mo ni. Kay naay misud og alas 4, alas 5.
Karon magsweldo na. Pareha na magsweldo tanan. Di nang reklamo ang mga sayo ning tambok. Ingon ang mga sayo ning tambok. Grabe naman ka, oy. Maurag. Sayo kami ni tambong. Unsay tubag sa agalon? Mao ni pinakadakong punto. Unsay tubag sa agalon? Ingon ang agalon, wa ra ba ta mo tikasi? Wa ra ba ko manikas sa inyo?
Amen.
Isa ingon, kay mao ra ba atong sabot? Unsay nahitabo sa imong kinabuhi, posible naabot na kay nisugot ra ka. Ni-agree ra ka. Amen? Pero moingon ka, "I refuse. Di ko pwede nga modawat ani. Di ko pwede nga mo welcome ani. Di ko pwede ako ning balibaran nga mga pangitabo sa kinabuhi." Pagkusgan ka nga di ka musugot. Usay, di ko ba? Mao ni normal nga pangitabo ang usay ato kapobrehon, ato ra pud isa. Amen?
Amen.
Ato ra isa. Kini sugot man ta. Ah, pobre man si ko ah. Si mama, ah, ako po, uy, pobre po, palugi di ay.
Mura.
Ang bata excited kay siya nga. Kaya nga man, pa! Ay, grabe, grabe katawas bata. Exam ka na pa ba? Kunya! Ah, mga classmates si Roy. Mao ba? Unya ikaw anak. Siya, oh, palugi di ay. Zero po.
Agoy. Daog. <laughs> Enjoy siya, oy.
Amen? Palugi di ay. Zero po. Praise the Lord. Usa inana tag mindset, igsoon. Pero kung di ka musugot. Amen? Kung di ka musugot, imuhaging hapinan ang mga pag-ampo. Hapinan gini imong pagpuasa. Di ko musugot nga akong pamilya di maluwas. Di ko musugot nga akong pamilya magkasakit. Imo nang hapinan ang mga pag-ampo o pagpuasa, igsuon. Ug ang langit unya, hallelujah, mo-honor sa imong mga gipangayo, mo-honor sa imong mga gipangandoy. Yan naman, mi-decide ka, hallelujah, nga imong pagabugkusan diri o pagailo.